Okay, pupunta tayo ng Batangas ngayon. Ah, gusto ko kumain ngayon ng isda. Ah, tsaka pusit. Uh, magti-trip tayo ngayon, punta tayo ng Batangas. Manginginain tayo ron, tapos bili ng pusit. Yan. Kung anong isda mabibili ron. Tara, samahan niyo ako. Today's vlog, Batangas kami. Uh, pupunta kami ng Batangas ngayon sa Kaybiang. Yan. Okay, today's vlog, nandito tayo sa Van ni Don. Don Ramon. Uh, punta tayo ng Batangas ngayon. Batangas ulit. Um, sa Kaybiang Tunnel. Uh, mag ano tayo, uh, swimming tayo ngayon. Tapos medyo konting konting unwind. Medyo matagal na rin tayo hindi nakakagala yung paa natin. Dito dito lang tayo, gagala ulit tayo. Samahan niyo ako. Tara! Tropang turong tulonggis, oh. <laughs> Ayun, oh, Jollibee drive-thru daw, oh.
Oh, drive to, drive to.
Oo, oh, nakatanga.
Kuya Ma.
Uy, gago, wala na ako, wala akong pera.
Ano mo to?
Oh, ba't ako tuturo nyo? <laughs> Wala akong pera, oh.
Nang wala akong pambayad pala.
Yung Burger steak o chicken? Chicken. Yung ano na.
Ayun si ate, oh.
Spicy yung ano ma, chicken.
Spicy rin sa akin chicken.
Dalawang spicy ma.
Ano dalawang spicy?
Isa lang.
Yung dalawang two-piece, spicy pareho.
Dalawang spicy.
Ano padala ni Mayor?
Oh, ito yung kape mo.
One, one piece sa akin, tol.
Ka. Sandali lang, kuya.
High blood ka naman.
Last na yung one piece ko ma.
<laughs>
Ah, ano?
High blood siya.
Ikaw, ikaw lang yung may... Yung ano nga, may, yung asawa.
Okay, kain muna tayo. Nagutom na rin ako. Kape. Tsaka one piece. Yun lang muna almusalin natin. Mm. Mm.
Oh, malunod kayo sa tubig dalawa. Ayan, oy. Ay, say...
Asa, bibili. Ayun.
Yan.
Naiintindihan na natin.
Ganda sa akin kanina eh.
Ano?
Kaya nga. Ha?
Yan, oh. Ganda na yung daan dito. Oh. Ah, Kaybiang Tunnel na tayo.
Sir, kahit dito lang kayo, sir, oh, pwede na natin ang tunnel.
Kaybiang, oh. Kaybiang Tunnel na tayo. Malapit na tayo.
Kahit dito lang po kayo, oh, para hindi na masyado maraming tao doon. Kaya naman, picture.
Ay, video pala, gago. Daming tao sa Kaybiang, oh.
Si Don Ramon, oh. Don Ramon! <laughs> Don Ramon, oh.
Ang yun, no, tabang?
Hindi! Alat yan!
Alat?
Eh, dyan, dyan, na, dyan na tayo papunta eh. Yun, oh.
Uy, Anthony, tulong mo daw.
Dagat?
Mm.
Ano tawag? Sino?
Matigas ang ulo, pagtutulakin natin sila.
Ah, pipicturean mo na.
Mm.
Ah, wala.
Tabi-tabi no, dagat no.
Magtutulak talaga kayo.
Hawig sa inyo.
Kayo nagpapasok dito sa akin eh. Sila mag-iigib, galing.
Magkano ba yung pang-carbas doon? Abo abono mo na sa kanila. Okay, nandito na kami sa patungan, oh.
Nakausap mo ba si Tonton?
Ha?
Nakausap mo ba si Tonton?
Oo. Punta natin. Eh si Don, oh. Eh si Don, oh. Sightseeing.
May signal pala rito, ni.
Malakas, malakas signal dito.
Wala tayong dalas mo.
Wala kang ganun.
Pero na, dito kami ngayon. Sa Hong Kong, sa Baguio.
Asan si Bayag?
Wala pa daw bukas pa raw natin. Paluwas pa lang ng Baguio.
Tangina mo, Bayag.
<laughs> Sariwa to. Oh, Don. Don Ramon. Ayan, oh. Pusit. Okay. Ako yung ano. May ban na, ban. <laughs> Uwi na tayo. <laughs>
Mahal natin si Kuya Pepot.
Iwan tayo niyan. <laughs> Okay, nandito na tayo sa patungan. Ayun oh, sakto. Patungan na tayo. Okay. Ah, uh, dumating, ano oras tayo dumating? Mga ten, ten, mamaya mga three or four. Uwi na kagad.
Ay, mga dito, brother.
Ayoko. Baka ilunod pa ako ni Potpot sa laot. <laughs> Ayan ah. Kasi hindi tayo makakapag... May dala kayo yung damit? May dala akong damit dyan. May Potpot oh. Pot! Ayan, nakasama ko rin oh. Shoutout daw sa mga supot, magpatuloy na kayo. Ayan, ito. Oh, ang ganda ng views. Pero medyo marami-rami ngayon, di ba? Marami-rami yung tao. Ang hampas ng alon, oh.
Hindi, hindi na siya Jeju Korean.
Parang kilaw lang yan, ano, sausawan.
Mm, ito yung pusit. Oh.
Ayan, pwede yan.
Kaya nga, lulutuin natin. Pero gusto, ano yan?
Ano kay mami
Ayan ba yung dalawa?
Tatlo yan. Tatlo yata ito.
Paluto kay mami.
Ano, kunin mo isa. Ito pusit. Yung plastic.
Meron dyan oh.
Higang plastic.
Ito manok.
Kunin yung pusit. Kunin yung plastic kay, kay, ano.
May ang plastic ng...
Ako sa akin yun eh. Tangina, buhay pa yata ito. Nadikit-dikit pa eh. Oh, plastic.
Ilan yan? Da- Mama, ulo mo.
Dalawa. Gogo tol. Puta na. Ako naman, ngayon lang yung, ngayon lang ako nakalamang ng konti eh. Kakain din kami niya mamaya. Dito rin namin pupulutanin yan eh. <laughs> Pupulutanin din namin mamaya. Grill ko lang yan dyan eh. Ito bigay mo kay mami. Ito grill natin mamaya. Iwa-iwain natin. Papalaman na natin to.
Kaya lang. Ako, mami, P M.
Pumunta tayo ng Batangas. Ito lang binili natin. Pusit na malaki. Yung trip natin eh. Mamaya. Hindi ko alam kung anong luto. Adobo o ano. Hmm. Pusit lang binili natin. Ayan. Diba? Laki. Yan lang dinayo ko sa Batangas.